Magandang araw Pilipinas, narito na ang pinakabagong ulat para sa lagay ng panahon, kaugnay ng Bagyong Wilma na patuloy na binabantayan ng PAGASA. Huling namataan ang sentro ng bagyo sa layong 135 kilometers silangan ng Borongan City, Eastern Samar. Nananatili itong isang tropical depression na may lakas ng hangin na 45 kilometers kada oras at pagbugso na 55 kilometers kada oras, habang mabagal na kumikilos pahilaga kanluran o pakanluran. Makikita sa mga satellite image na ang makakapal na ulap nito ay nakaapekto na sa Eastern Visayas, habang ang shear line naman ay nagbibigay ng pag-ulan sa ilang bahagi ng Bicol Region. Ayon sa track forecast, magpapatuloy ang paggalaw ni Wilma pakanluran at posibleng maglandfall sa Eastern Visayas. Matapos ang unang pagtama nito sa lupa, tatawid ang bagyo sa malaking bahagi ng Visayas hanggang Linggo, bago ito lumabas sa Sulu Sea at kumilos patungong hilagang bahagi ng Palawan pagsapit ng Lunes ng umaga. Mananatili itong tropical depression sa kabuuan ng pagdaan nito, ngunit may maliit na posibilidad na lumakas pagdating sa West Philippine Sea. Kasalukuyang may Tropical Cyclone Wind Signal Number 1 sa ilang bahagi ng Luzon, Visayas at Mindanao, kabilang ang Sorsogon, Masbate, Romblon, Samar Provinces, Leyte, Cebu, Bohol, Negros, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, at ilang lugar sa Caraga at Northern Mindanao. Inaasahan sa mga lugar na ito ang malalakas na pagbugso ng hangin, kaya pinapayuhan ang mga residente na mag-ingat. Samantala, kahit sa mga lugar na walang wind signal, maaari pa ring maramdaman ang malalakas na hangin dahil sa epekto ng amihan o northeast monsoon. Inaasahan ang tuloy-tuloy hanggang malalakas na buhos ng ulan sa loob ng susunod na 3 araw. Mula ngayong araw hanggang bukas ng gabi, makakaranas ng malakas na pag-ulan ang Eastern Visayas at Masbate, habang posibleng umabot sa 100 to 200 mm ng ulan ang ilang bahagi ng Camarines Sur, Catanduanes, Albay at Sorsogon dahil sa shear line. Pagsapit bukas ng gabi, inaasahang mas malalakas ang pag-ulan sa Western Visayas, ilang bahagi ng Mimaropa, at timog na bahagi ng Bicol Region habang binabaybay ni Wilma ang Visayas. Mula Linggo ng gabi hanggang Lunes ng gabi, lilipat naman ang sentro ng pag-ulan sa kanlurang bahagi ng bansa, partikular sa Antique, Mindoro, Romblon at Palawan, habang makakaranas ang Cagayan, Isabela, Aurora at Quezon ng katamtaman hanggang malakas na ulan mula sa shoreline. Dahil sa tuloy-tuloy at malalakas na pag-ulan, mataas ang panganib ng pagbaha at pagguho ng lupa. Para naman lagi kang updated sa latest na lagay ng panahon, pakiclick mo lang ang subscribe button para sa napapanahong updates, at para sa dagdag na impormasyon, maaaring bisitahin ang PAGASA website. At yan muna ang latest update sa lagay ng ating panahon.